Siya pa.
To us all those years ago.
Manggawas ang mga toxic mo sa lawas.
Ay, mahala ni imong kuan oy.
Mo na mo siguro ni nakapabata sa ako.
No, mao jud.
<laughs> Mao jud, mao jud daw.
Tinuod. Ala, kay bata ko kung sa ko tanawon. Sige daw, sige daw.
Oh.
Oh.
Bata pa daw ko sa iyo tanaw. <laughs>
Lagi. Wait, ate.
Usahay kagulyan na sa
Unya na kay oh, Oh, eh, kuan oh.
Oh, na wa susuga eh. Ngit-ngit.
Ah.
Ganing kanang kanang kani o kanang daghan.
The stakes of this mission are higher than
Ano ba?
Nagselos ba?
Kana.
Nagselos.
Oh, sino siya?
Baby.
Patong dayon.
Sige.
imperative that you listen.
Wala na. Okay. Saan na siya, uy?
Ay!
Agoy.
Ay!
Lamian mo siya, uy.
Ay, Ginoo ko, kuryente bay, ginahigo.
<laughs> Ang daghang kag sakit sa imong lawas.
Ana?
Ingana ko sa una.
The courier is
Ako lang yun, sakitan ko.
Ay nga na sa una, sakitan ka sa una, te?
Ingana ko sa una, abi nimo, intog na akong tiil kay ang mga ugat ana pag naton.
Ah!
Ang mga nerves pag naton.
<laughs>
<laughs> Oy, makapabata bitaw ni siguro. Kay magawas man hugaw sa imong lawas.
are out to collect it.
No. Magmasas ka dito. Labaw na magsiyo.
Manguryente gyud na yan, ta? Isingot jud siya. <laughs>
Diyos ko, nangurog ko. Dili ko lagi na sa diyaw. Nangurog ang tiil ko ba?
30 minutes ako kay 2 hours magani ko magsige kog dula, magsige kog massage ba.
Ano eh? 2 hours?
Dili, tindog kini dire. Dire, tindog.
Wait lang, wait lang ate. Ah!
Apili mo no, mo ni nakapaayo sa kuha.
Kuryente bay.
Ang taas ko sugar, hapit ako diabetes. Akong uric acid, hapit na ko ma-dialysis.
Ha?
Oo, ako cholesterol, ako fatty liver, nangayo diri.
Gikan ni og ano, Japan?
Dili Korea, wala Nuga Best, na na center Nuga Best, di ba?
Giaeroplano ba nimo ni te?
Wala, oy, Nuga Best na center des abroad.
Ah.
Ano ba yun?
Korean, Korean man eh.
Oo, dili ko nagalihok ana. Nagkukusa gud. Ang murag ang ginaana ba? Hala. Oh.
Ang mga nerve. Try ka dito, manggawas na imong tanang singot.
<laughs>
Oh, basa akong panty, basa. Kani ba, kani basa pud niya akong panty ani, maghilis man ko kada kuan. Ay wala ka exercise no, manggawas imong mga hugaw sa lawas.
Ate, oh. Ate, dili ko nagalihok ang akong tiil. Kusa na.
May gani kay dili mo tindog, ako mo tindog mo kay mo anam kay na oh.
Kana, basin kuryente na pud ni.
<laughs>
Nangurog.
Oh, okay na, okay na.
Ingani day
Ang imo man ang mga ugat, ipang binat niya, ang mga nerve.
Wala, wala pa man. Ay, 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 oo, oo, oo.
Kay kanang mga nerve gani nga mabara-bara ang mga ugat, mga stroke mao na na.
Giunsa man nimo?
Napay na ayo ang stroke ani.
Ah!
Promise.
<laughs>
Tinuod na.
Ate, tinuod ay. Ay! Oo, ako.
Ay, napa isa. Kani, kani, gunitin eh. Kani, para sa mga ugat sad na.
Oh, ganito na.
Ah! Ay! Basi, ate, nigahi man niya Ay!
Ang mga ugat pa diri. Yes, gunitin ba kay makatawa ko nimo. Ingana na mga tao diri na sa ikaw.
Ate, ginakurinte.
Katawa ko sa pawis.
Ah!
Nakilag na lang tani.
Mimi na tayo tissue na. Wait lang.
Nawa mo na imong ingon na mag-exercise ko, mag-exercise mo na, mag-exercise na tanawa na nagkakiksingot.
Nangurog.
Di, sarili niya nagkurog na.
Oo, kaya mga ugat ana. Mura ko naging parusa.
Tuwa na to. Uy.
Ay,
Ako gani 10, abi nimo 10 ko diri, nya diri 12.
Ay, kamay.
<laughs>
Labaw na siguro dito sa bed. Ang lawas yun na tanan niya siguro.
Ayan, nakasawanan na eh. Kanang murag kuan pa kayo sa lawas.
Tama din eh, magpabidyo.
Wala ko ingon ka mag-exercise, exercise, mo na exercise na ako.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun.
<laughs> Labaw mo exercise eh.
Sobra pa na sa exercise.
Sobra pa. Uy! Uy, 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 uy.
<laughs> Labaw mo sa exercise eh.
Mga ugat man na, abi nimo no kanang mga ugat kay na nagbara-bara. Ugat na nagbara-bara.
<laughs> Kuryente. <laughs>
Pero pa dali, dali, dali pa gani na. Pagka ko madali na sad ka, tindog ka diri. Abi nimo no, hapit
Ay.
So what are we dealing with?
guni mabangag akong diri oh.
This entity has
Kay.
Kay taas na akong sugar.
multiple personalities, at
Hala.
Maputol ba na imong mga tiil og taas ang sugar og uric?
times behaving like a computer virus, like a
Mo niya nakakuha.
Oh, mo na nakakuha siya.
tapeworm, or a botnet.
Distorting any and all digital information with which it comes in contact.
Once infected, nothing recorded, stored, or transmitted digitally can be trusted as fact.
Ang uban gani magsamad-samad lain.
At the outset, it concentrated primarily on news and social media, which was of little concern to us as it often
Bata na ka anak, bata bata.
<laughs>
seen until 6 months ago, when the entity breached Saudi Arabia's General Intelligence Directorate.
<laughs> Kato anak man guys.
And assimilated their top secret into burning Vanishing into the cloud.
Ay, ate, oh. Ikaw Hindi ko magalihok. Oo. Oo. Ginakuryente jud ini.
Subsequent attacks increased 10,000 fold overnight, spreading exponentially.
Oh, kuryente, kuryente, kuryente mo na tanan.
Indicating that the entity has since become sentient.
Ah, try na po dito, tindog-tindog niya. Kuan magka.
Kani
Pwede man na iubos.
You're telling me this thing has a mind of its own?
Over the last 2 weeks alone, it lost access to our
<laughs>
Pwede mo na iubos good.
satellite telecommunications facilities, the stock
Ayaw, ayaw na ba?
Nagugot ko ng ako nga relo.
market, and the national power.
Ala, grabe kay gawas nila ko.
The FAA, NASA, and the combined branches of our military.
Abi nimo mahugaw na sa lawas. Kani oh, kani mga singot.
And we're not alone. It has penetrated the world and
Tinuod na.
Kailangan te, oo, nagalihok ang ugat ko.
European central banks.
Mga
Gained entry to the
Oo, sige.
ugat man na, mga ugat mo.
defense, finance, and infrastructure systems of Russia, India,
Ha, oo. Di ko na ginasadya.
Mahal na ba kay ni karon?
Israel, Australasia, all
Ulo.
Ate, oo.
<laughs>
And what did it do to all systems?
I-massage lagi ka ana.
Mimi, paliti ko ani anak ha kung magkakwarta ka.
Nothing.
Nothing.
O ana na siya karon 65, 45 lang palitan ni.
It came, and it went, leaving fingerprints where they could easily be found,
65 na 70.
Ay, tanawin niya.
sending a very clear message.
Agay. Oh, naghugot oh.
Masking kani lang imong paliton, okay na eh.
Whatever its ultimate goal is, we're powerless to stop it.
Hindi na ka mag-take-take ma. Og mga
The full
Oy,
samba.
force of its energy is now directed at a single objective.
ayaw mo tik-tik og tambal kay mao na makadaot sa mga organs.
The world's intelligence networks.
Mo ni bata ka tanawon ate oy.
The very truth as we know it.
O ako wala ko'y mga tambal ba? Wala ko'y tambal.
The entire intelligence community
Adlaw-adlaw jud niya ma.
Oo, mao ni
Adlaw-adlaw yun ante.
is racing to archive hard copies of artifact possible knowledge bases before our most secure data centers are
maintenance na ako. Wa mo ko'y buhaton kay mag-massage na lang ko. Uy.
Kada buntag yun na ma ni ante.
breached interrupted.
Oh.
Which is only a matter of time.
The entity will know precisely how to undermine our every strength and exploit our every weakness.
Pareha gabi eh, daghan tag pangkaon, mao ni akong grabe akong kuan karon. Kani grabe kay ko sing
How to turn our allies
What?
oh, init gud na.
into enemies and our enemies into aggressors.
Mga bato ni siya sa kani mga kani oh kani yung tambal siya.
Why not air gap our intelligence services?
Mga bato na siya sa bulkan.
Cut them off from the outside world entirely.
Sa bulkan na bato.
Nabukan.
We already have, but servers require humans to maintain them.
Anha diha sa center dinha sa Agdao, sa Nugabest.
And humans are the weakest link in any security
Nay ngani?
Naglinya ang mga tigulang dito, abi nimo na 15 minutes lang sila mao na ilang
chain, especially when dealing with a godless, stateless,
Ang ani?
linyahan, luoy kayo. Oh.
amoral enemy.
One that has been patiently listening, reading, watching.
Pilahan nilang ni. Luoy kay sila, luoy kayo ang dili maka-afford lagi ani.
Harvesting our deepest personal secrets.
Kay magpila.
Tapila di oras ani ngani te?
Able to beguile, blackmail,
Magpila.
Tapilang oras te?
bribe, or be anyone it wants.
Kani pag
And to manipulate us at will into our total dependence on a carefully
dili ka member dito, wala kay kuan, di ka makakuan ani. Kanang bed lang.
Ah.
constructed digital reality.
Unya daghan magpila pag yun. Kani dili ka
Tapila bayad
Everywhere.
Ate oh, naghugot
pagpakuan te, massage?
walay bayad.
ang relo ko oh.
Ang uban magpabayad 50 pag bed.
Nowhere. That's
Ah.
Ate oh, naghugot ang relo ko.
Okay na nang gawas lang di kuan na siya.
So what you're.